Naku, eh, paano na ngayon si Alyna? Kanino na siya titira?
Eh, kanino pa? Eh, di sa nanay niya.
Di ba may ibang asawa yung nanay?
Aba, anak din naman niya si Alyna. Alangan naman na ilagay niya doon sa ampunan. Kawawa naman yung bata.
Nay! Nay!
Dumating yung nanay niya.
Nay! Nay! Nay!
Hindi man niya ano ito yung hindi niya kaano-ano.
May kwarto kaming bakante sa itaas. Ha? Ayoko nang tatamad-tamad at maingay.
Kain na, kain na.
Oh, ano tinatayo-tayo mo dyan? Magmano ka kaya?
Ito na ba si Alyna? Dalaga na pala eh. Maganda pa siya. Tito na lang itawag mo sa akin, okay?
Umakyat ka na sa taas, mag-ayos ka ng mga gamit mo at bukas na bukas magsisimula ka na sa bago mong eskwela.
Opo.
Oh, ano ba tinatanga-tanga mo dyan? Umakyat ka na dun.
Mukhang mabait naman pala yung anak mo.
Ay, naku. Magiging sakit din ang ulo yan. Kung meron lang talaga mong ibang mapag-iiwan dyan sa batang yan eh. Digo! Digo, ano ba? Natutulo, <laughs> tumutulo ka sa kusina!
Hayaan mo yan.
Digo!
Tumutulo na yan.
Digo, tama na. Digo, tama na, Digo! Ano ba? Digo! Digo!
Hayaan mo na si Alyna. Ilang taon na lang magkakasopa na yan.
Anong tinitingin-tingin mo dyan? Palibasa, ang tatay mo walang kabuhay-buhay. Kung di lang talaga ako nabuntis, hindi ko pakakasalan yun eh.
Talaga ho bang kahit kailan hindi niyo minahal si tatay? Hindi niyo nakita na kung gaano niya kayo kamahal? Kung gaano siya kabait sa inyo?
Huwag mo nga ako pinagsasalita ng ganyan, ha? Pasalamat ka nga, pinatira kita rito. Dapat yata pinaampon kita eh. Peste.
Alyna! Alyna! Magpalit ka ng shorts mo. May tagos ka. Bakit? Ngayon ka lang ba nagkaroon?
Kaya ikaw, huwag kang tatanga-tanga. Dalaga ka na, pwede ka na mabuntis.
Opo.
At huwag kita nakikita dyan sa labas nakikipaglandian, ha? Kung hindi, malilintikan ka talaga sa akin.
Oy, Alyna, umuwi ka ng maaga, ha? Dahil kailangan ng Tito Digo mo ng katulong sa bigasan.
Nay, kasi po may gagawin po kaming project po.
Pwes, eh di tapusin mo kaagad. Kailangan ka dito, no?
Eh, kasi po, Nay.
Alyna, pwede ba? Tigilan mo nga ako ng mga kaartehan mo, ha?
Aida, hayaan mo ng anak mo. Mabuti nga, masipag mag-aral eh. Ako nang bahala sa bigasan.
Ano naman katangahan yan? Ano ka ba naman, Alyna? Wala ka nang ginawang maayos dito. Ay, naku, linisin mo yan! Nakakatuyo ka naman ng dugo eh! Makaalis na nga!
Tulungan na kita. Iniiwasan mo ba ako, Alyna?
Hindi po.
Natural yung nararamdaman mo. Nagdadalaga ka na. Madami kang gustong malaman tungkol sa lalaki at sa babae.